6 na taon na po ang nakakalipas nang maikwento sa akin ito ng churchmate kong si Ate Carla. Noong mga panahong iyon ay kakatapos lang namin mag-practice para po sa sinakulo. Typical lang yung horror story na ito pero ewan ko, Sir Jay, dahil hanggang ngayon ay dala-dala ko pa din ang kwentong ito. Taga-UST po siya at sabi niya ay sobrang dami daw talagang kwento sa school na yon. Marahil dahil po sa kalumaan kaya't kung ano-anong kwento na rin ang nabuo. Doon daw sa main building daw ay may comfort room na sobrang kinatatakutan daw ng halos lahat. Malimit na raw na gamitin ang CR doon sa taas dahil na rin sa usap-usapan na mayroong nagpapakita doon. One time po, Sir Jay, medyo nagdidilim na daw nung oras na yon. Nagpaalam yung classmate or kaibigan po niya na iihi lang daw. Sa sobrang no choice na daw nung kaibigan niya dahil sarado na ang CR sa building nila ay napilitan siyang umihi doon sa main building. Hindi naman daw nag-hesitate yung friend niya na pumunta doon sa CR. At habang papaakyat daw yung kaibigan niya, may nakasalubong siyang janitor at tinanong kung saan ang punta niya. At sumagot naman daw yung kaibigan niya na doon ho sa CR sa main building. At agad naman daw tumakbo yung kaibigan niya dahil ihing-ihi na. Sumisigaw daw yung janitor pero hindi niya daw naintindihan dahil sa sobrang naiihi na po siya. At pagpasok niya doon sa CR ay wala naman daw na nakakatakot. Medyo nabuhayan pa nga siya dahil may nadinig siyang pumasok sa kabilang cubicle. Pero ang ipinagtataka niya lang ay kung bakit wala siyang narinig na tulo ng ihi. Kaya pagkatapos niyang umihi, tinignan po niya yung cubicle at laking gulat niya nang ma-realize niya na siya lamang ang tao sa loob. Lalabas na daw sana siya pero biglang nagbukas yung ilaw at pinto ng bawat cubicle. At sa puntong iyon, doon na po siya natakot at umiyak habang nagdadasal dahil miski ang main door ay hindi niya na mabuksan. Tumakbo siya papunta sa may salamin para maghilamos habang nagdadasal siya ng Hail Mary at nakapikit po siya. At pagkatingin na pagkatingin po niya sa salamin, may nakatingin po sa kanya na babae at sinasabayan po siyang magdasal habang nakalabas daw ang dila na puno ng dugo.
Sinasabayan pa daw nito ang paglalaro ng buhok, yung tipong nangaasar pa na walang talab sa kanya ang Hail Mary. Pinilit po niyang pumikit kahit na binubulungan siya ng babaeng nakita niya. Pinilit niyang magdasal ng malakas ng Apostles' Creed kahit na nabubulol na siya. At nang maramdaman niyang bumukas na ang main door, minulat niya yung mga mata niya at nakita niya ang janitor na nakasalubong niya kanina at sinabing, "Sinundan kita papunta dito para balaan ka, pero hindi ko mabuksan yung pinto. Buti na lang kamo at may dumating na katrabaho ko na may hawak ng susi na ito." Sabay bigla na lamang hinimatay si Ate Carla. Hindi niyo man paniwalaan, pero ito ay 100% na nangyari sa aking buhay. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jen. Nakatira po ako sa binansagang Bataan of the West. Way back po 2015, nung tahakin ko po ang buhay bilang college student dito sa isa sa pinakakilalang school sa buong lalawigan namin at isa sa pinakamatandang school. At pinili ko po ang ROTC as NSTP dahil gusto kong gusto ko talagang maging army noon. So back to the story. Nag-orient kami noon sa isa sa mga room sa school noon regard sa ROTC matters at kung ano-ano pa. At sinabi sa amin na kailangan daw pumasok kami before 7 a.m. kapag nag-start na daw ang regular klase. So basically, Sir Jay, kami-kami palang mga ROTC ang mauuna pagdating sa school. Ang itsura po pala ng school namin. Ito ang pinakamatandang ospital sa lalawigan namin. Project pa ito ni dating President Ferdinand Marcos at ngayon ay naging eskwelahan na. Ewan ko kung bakit. Sa paligid po kasi nito ay napapaligiran ng maraming puno. Kung sa aerial view naman titingnan ay may letter H ang itsura nito at yung nasa daan sa gitna yung magsisilbing daan papunta sa kabilang part ng ospital. Apat na palapag po ang taas at maraming kwarto gawa ng dati po itong ospital. Ang kalahating parte ay hindi ginagamit at nakasarado para hindi daw mapasok ng mga estudyante. Pero madami pang mga gamit ng ospital ang nandito at mga aparatos at kung ano-ano pa. Hindi ko alam ang kwento kung bakit ayaw ipagamit yung kalahati, pero maganda pa ang mga gamit sa loob noon.
Nag-umpisa po ang regular class namin noong June 15, 2015. Maaga akong pumasok noon dahil nga sa ROTC ako at yun ang habilin po sa amin. Ang quarters pala namin ay nandoon pa sa basement sa pinakadulo pa. Bandang 6:30 ng umaga nang pumasok ako noon. Masyado pang maaga at ang tao pa lang noon sa school ay yung utility namin at gwardya. So basically ay tatlo lang kami noon. Bumaba na ako noon sa basement nang mapansin kong madidilim pala doon dahil first time kong bumaba noon sa basement ng school. At hindi rin kami nag-meeting doon sa quarters nung nag-orient kami sa ROTC. Oo nga pala, Sir Jay, sa basement din na yun. Yun daw ay dating morgue at hindi ko talaga alam yun. Naglalakad po ako noon papunta sa quarters nang madaanan ko yung isang kwarto na malaki. Bigla po ako nanlamig sa part na yon kahit wala namang hangin gawa nga ng basement po iyon. Hindi ko pinansin at ipinagpatuloy ko na lamang ang paglalakad. 10 metro na lang ang layo ko noon sa quarters nang makadinig ako ng boses na nagtatawanan, nag-iiyakan, babae, lalaki, sabay-sabay po yung boses. Para akong binuhusan ng tubig noon dahil ako lang ang mag-isa po noon. At nakita ko naman na wala pang tao sa quarters namin at sarado pa ito. Dali-dali akong tumakbo noon. Mangiyak-ngiyak ako sa takot noon at natapat na naman ako doon sa malaking kwarto na napakalamig sa parte na iyon. Muntik pa po akong madapa, Sir Jay, sa takot noon dahil medyo malayo din kung nasaan yung hagdan papunta sa first floor. Sakto namang pag-akyat ko noong nakasalubong ko yung kabady ko na saktong pababa na sa quarters. Itago na lang po natin sa pangalang Rafi. Nagtataka siya nang nagtanong kung bakit daw ako tumatakbo at sino daw ang mga tao doon sa baba. Nagdahilan na lang ako na may kukunin at sinabing mamaya na lang kaming bumaba kapag nandun na yung mga ahead sa amin. Nabunutan po ako ng tinik ng mga oras na iyon. Buti na lang may kasama na po ako. Hinintay na lang namin yung iba naming kasamahan para sabay-sabay na pumunta doon sa quarters. Hindi ko na po kinuwento sa kanila ang nangyari sa akin at nilihim ko to hanggang ngayon. Sa tagal po ng pagsasama namin ng mga kabady ko, totoo ngang may kakaiba sa basement at kwento ng mga ahead din sa amin.
Pasipol-sipol pa po at sumasayaw pa habang naglalakad po si Roger sa bawat pasilyo ng isa pong malaking ospital. Pinapatay niya kasi ang bawat mga ilaw sa ibang pasilyo na hindi na napupuntahan ng tao. Dahil po sa ganoong oras ay bawal na po ang bisita. Si Roger po pala ay isang security guard at pangalawang gabi niya pa lang sa ospital na iyon dahil kakalipat niya pa lang. Dati po ay sa bangko siya pero lumipat siya sa mas malapit na lugar. Nakaakyat na po siya sa ikalimang palapag ng ospital. Ito ang huling palapag na kailangan niyang tignan at pagkatapos naman ay sasakay na lamang siya ng elevator pababa. Pinatay niya ang switch ng mga ilaw sa mahabang pasilyo na iyon. May kaunti pa rin namang liwanag dahil automatic na magbubukas ang dim light kapag pinatay na po ang mga ilaw. Sa hindi po inaasahang akmang aalis na sana si Roger sa kinatatayuan niya nang mahagip po ng kanyang paningin ang bagay na nasa may kabilang dulo ng pasilyo. Napahinto po siya sa paghakbang at nanlaki po ang mga mata niya sa kanya pong nakita. May tao pang nakatayo sa dulo ng pasilyo. Aninag na aninag niya ang katawan ng tao sa dilim. Kaya naman, minabuti niyang buksan muli ang ilaw. Ngunit laking pagtataka niya na walang tao doon. Napakamot po siya ng ulo. Naisip niya na baka guni-guni lamang niya iyon o dala lamang ng antok. Ayaw niyang isipin na baka ibang elemento iyon dahil ayaw po niyang takutin ang kanyang sarili. Muli po niyang pinatay ang mga ilaw pero ngayon ay nagtayuan na ang kanyang mga balahibo sa katawan nang makitang muli ang taong iyon. Hindi na ito nakatayo sa pwesto nito kanina. Bagkus ay nakatayo na ito sa may kisame. Nakapatiwarik at nakalaylay ang mahaba nitong buhok. Hindi po makakilos si Roger sa kanya pong kinatatayuan. Wari niya dahil po sa gumapang na kilabot sa katawan ay napako na lamang siya sa kanyang kinatatayuan at nakatitig sa taong nasa may kisame. Bumalik na lamang po ang wisyo ni Roger nang biglang gumapang ang taong iyon patungo sa kanya. Kaya naman tumalikod na siya at balak nang tumakbo palayo nang may mabangga po siya.
Tinanong po siya ng taong nabangga niya kung bakit ang tagal-tagal mo. Ito po ay kasamahan niya sa trabaho na si Jonathan. Hindi muna sumagot si Roger at muling lumingon po sa madilim na pasilyo at wala ng tao sa may kisame. Napahawak siya sa kanyang dibdib at huminga po ng malalim. Napansin naman ito ni Jonathan, kaya ito na po mismo ang pumindot sa elevator at ilang segundo lang ay nagbukas na po ang pinto nito. Pumasok na po sila sa loob at bago pa man magsara muli ang pinto ng elevator ay muling sumulyap si Roger sa labas. Muli niyang nakita ang taong iyon at nakatayo sa may dulo ng pasilyo at nakapatiwarik sa may kisame. Nakayuko pong nagsalita si Jonathan kay Roger at sinabing huwag mo nang tignan. At tuluyan na pong sumara ang elevator at umandar na ito pababa. Nagtanong naman si Roger kung nakita mo ba iyon. At sumagot naman si Jonathan at sinabi na noong unang pasok pa lamang daw niya sa ospital na ito ay nagpakita na daw iyon sa kanya. Nagtanong muli si Roger kung hindi daw ba ito natakot. Sumagot siya uli na noong una daw ay gaya daw ni Roger ay natakot din daw siya. Napatanong ulit si Roger kung sino daw ba yun at namatay daw ba yun dito sa ospital. Yun daw ay si Micaela, ang babaeng namatay sa ospital na yun. Sabi ni Jonathan, sa mga oras daw na iyon ay malayang nakapasok sa loob ng ospital ang dalawang magnanakaw na sina Jasper at Ron. Pinilit daw ng dalawa na buksan ang bintana at doon sila dumaan. Mabilis daw na pumanaog sa hagdan para marating ang pangalawang palapag ng ospital dahil ayon daw sa isang kaibigan ni Jasper ay nandoon daw sa kwarto kung saan nakalagay ang mga pera ng ospital. At nang marating nila iyon ay kakaibang pakiramdam ang bumalot sa katawan ni Ron. Dagdag pa na madilim ang liwanag na nanggagaling sa mga ilaw doon. Nilapitan pa ni Jasper ang isang silid at gamit ang maliit niyang kutsilyo ay kinalikot niya ang susian nito. Si Ron ay nanatiling nakatayo lamang at nagmamasid na baka may makakita sa kanila at mabulilyaso pa. Sa paglingon ni Ron sa kaliwang bahagi ng pasilyo ay nagulat pa siya nang may maaninag siyang tao sa malayo. Kinalabit niya si Jasper kaya naman napatingin din ito sa direksyon kung saan siya nakatingin.
Nilapitan po ni Jasper ang taong iyon na sa tingin niya ay nakayuko dahil tinatangay ng hangin ang mahaba nitong buhok. Nagtataka na si Ron kung bakit hindi man lang tumitinag sa kinatatayuan ng taong iyon. Gayong kitang-kita niya na binunot na ni Jasper ang balisong nito sa may bulsa. Napatayo ng tuwid si Ron at inisip na may mali sa nangyayari. Naglakad siya at sinundan si Jasper palapit sa taong iyon. Hahawakan na sana ni Jasper ang balikat nito nang biglang mamatay lahat ng ilaw at kahit dilat ang mga mata ay tanging kadiliman lamang ang kanyang nakikita. Nagkapakapa lamang sa paligid niya si Jasper, Sir Jay, at ilang sandali ay nadinig niya ang boses ni Ron na tinatawag ang kanyang pangalan. Ilang saglit pa, bumukas muli ang ilaw at napansin ni Jasper na wala sa paligid si Ron. Ngunit biglang nanlaki po ang kanyang mga mata sa kanya pong nakita. Isang babae na nakasuot ng hospital dress. Lugaygay ang mahaba nitong buhok at nakatungo lamang. Ang lalo pong nagpasidhi ng takot ni Jasper ay nakita niya ito sa may taas ng pader na parang gagamba na nakadikit doon. Madungis po ang damit nito at nang magtaas ito ng ulo ay lalo pong natakot si Jasper nang makita ang nakakatakot na mukha nito. May nakakatakot ding ngiti na ipinupukol po sa kanya. At bago pa makasigaw si Jasper ay nilundag na siya ng babae. Mahina pong sumigaw si Ron ng Jasper. Nakita niya kanina nang hawakan na ni Jasper ang taong iyon ay bigla na lamang binalot ng kadiliman ng kalahating parte ng pasilyo. Tinatawag niya po ang pangalan ni Jasper, ngunit walang tumutugon. At nang subukan niyang lapitan iyon, ay bigla ding naglaho ang dilim at naging normal na ang paligid gaya po ng kanina. Pero wala na sina Jasper at ang taong nakatayo sa dulo ng pasilyo. Dala ng takot ay hindi na hinanap pa ni Ron ang kasama po niya. Minabuti niyang bumaba na at tumakas. Ngunit laking gulat po niya nang may makita siyang babae na naglalakad paakyat sa may hagdan. Lalo pa siyang natakot nang tignan siya nito. Puro ugat ang mukha nito at umaagos po ang dugo sa mukha. Nginitian siya nito ng pagkalaki-laki kaya naman napatakbo na siya pabalik sa may pasilyo at pinindot na po ang elevator.
Wala na po siyang pakialam kung may makakita sa kanya. Ang importante ay makaalis siya sa lugar na iyon. Tumunog ang elevator kasabay ng pagbukas nito at mabilis na pumasok si Ron sa loob at pinindot ang button. Tahimik po na umandar pababa ang elevator. Ngunit ang tibok po ng puso ni Ron ay malakas pa din hanggang sa magulat siya nang makita po ang babae sa kanyang tabi na nakangisi pa. Napasigaw po si Ron at niyakap siya ng babae at ang mga buhok naman nito ay pumalupot po sa buo niyang katawan. Nanlaki po ang mga mata niya nang matapat sa kanyang mukha ang mukha nito. Hindi nawawala sa mukha nito ang malaking pagkakangiti na lalong nagbigay po ng kilabot kay Ron. Narinig naman nila Jonathan at Roger ang pagtunog ng elevator. Nagkatinginan pa silang dalawa at inabangan kung sino ang lalabas mula doon. Ganun na lamang ang takot nila nang makita po ang isang lalaki na nakahandusay sa loob ng elevator. Dilat po ang mga mata at nakabuka pa ang bibig. Agad nila itong nilapitan at nakumpirmang patay na ito. Kinabukasan ay natagpuan ang bangkay ng isa pang nagtangkang magnakaw sa ospital. Nasa panglimang palapag ito ng ospital. Nakapako ang kamay po sa pader at dilat ang mga mata at umaagos ang dugo sa nakabuka nitong bibig. At walang iba kundi si Jasper. Gusto ko pong ibahagi ang nangyari sa isang kaanak namin 12 years ago. Nagtatrabaho po ako sa isang malaking public hospital sa amin. Kaya naman lahat ng mga kaanak, kakilala na galing sa probinsya or kalapit na lugar na nagpapagamot sa ospital na yon ay nagpapa-assist po sa akin. May isang kaanak po na galing sa probinsya, Sir Jay. Sinabihan po ako ng nanay ko na bisitahin ko lang sila. Anak daw yun ni Tita Thea, isang malayong kamag-anak namin. Pagkatapos po ng duty ko ay pinuntahan at hinanap ko sila sa pediatric department kung saan sila nakakonfine. Yun ang unang beses na nakita ko si Nora, ang pasyente na anak ni Tita Thea. Isang malaking bulas na sa edad na 12 years old ay mas matangkad pa at malaki pa ang katawan po kaysa sa akin.
Nagulat po ako sa unusual condition nito. Nakaratay ito sa bed. Matigas po ang katawan na parang kahoy. Hindi po ma-flex ang mga binti at braso. Naka-NGT at catheter din po siya. Hindi po makakain at makapagsalita. Minsan ay umuungol at nakatingin pero blank stare lang siya. 2 linggo daw po ang nakalipas. May mga estudyante sa eskwelahan ni Nora ang sinapian. Nasa kabilang classroom daw yung mga sinapian. Si Nora naman daw at ibang kaklase ay sinabihan na magstay lang sa kwarto nila habang yung mga teachers ay pinapacify yung mga student na sinapian sa kabilang section. For some reasons daw ay bumagsak o nahulog yung cross na nakasabit sa dingding ng classroom nila Nora, dahilan para magulat daw po sila. Nangisay daw po si Nora that moment at nanigas daw ang katawan at doon na daw nagsimula ang lahat. Dinala po sa iba't ibang manggagamot at sa malapit na provincial hospital sa kanila pero walang nangyari. Aside from sa UTI, dahil nga sa hindi makaihi ay wala silang makita na ibang diagnosis. Nagsagawa ng ibang test po sa hospital, test for meningitis, since yun ang unang prognosis ng ibang mga doktor. Pero nag-negative po siya. Maraming mga test po ang ginawa sa kanya pero walang makita sa lab test niya. Nagbigay ng malalakas na antibiotics pero walang pagbabago. Halos araw-araw ko siyang binibisita. And for some reason, nagbibigkas siya ng ate. Every time na magpapaalam ako sa kanya ay tinatawag niya ako at sinusundan ng tingin pero hanggang doon lang yun. Minsan may mga instances na parang may sinusundan siya ng tingin sa bintana at biglang mapapasigaw. Higit po sa isang buwan din sa ospital pero walang pagbabago. Kaya po nag-decide na sila na iuwi na lang nila sa bahay nila. Ayaw ng mga doktor na pauwiin sila but after signing a consent ay pinauwi na po sila. In-update pa rin nila ako at nabalitaan ko nga na biglang magaling na siya. Hindi ko alam kung ano o saan sila nagpagamot pero magaling na daw po si Nora. Pero hindi niya maalala yung halos 3 months na nakaratay po siya. Ni hindi rin niya ako matandaan. And after a few months, dahil parang naging close na ako sa kanila, inimbitahan nila ako sa graduation ng kapatid ni Nora at celebration na rin daw sa paggaling po niya.
Nung dumating po ako, Sir Jay, sa bahay nila ay tinatawanan pa siya ni Tita Thea kung paano daw na hindi niya ako naaalala. Eh ang tanging pangalan ko lang daw ang nabanggit niya nung panahon na nasa ospital sila at lagi siyang umiiyak at hinahanap ako pag umaalis na ako. Nung tinanong ko kung ano ang naaalala niya, ang huli daw na naaalala daw niya ay nung nasa classroom sila at may nadinig siya na malakas na ingay, dahilan para magulat daw siya. And after nun, biglang natakot daw siya at gusto nang umuwi pero hindi daw siya makauwi. Hindi daw niya maintindihan kung bakit hindi siya makalabas at makaalis sa loob ng school campus. And after nun, ang next daw na natatandaan niya ay yung araw na naging okay na siya. Kinabukasan, Sir Jay, ay pumunta kami sa school kung saan gaganapin ang graduation ng kapatid ni Nora. Same school kung saan nag-aaral din si Nora. Naisip ko po pagdating namin doon na no wonder na maraming sinasapian sa eskwelahan na yon dahil maraming puno na malalaki sa paligid at sa loob ng school. Nakaupo lang din kami sa gilid habang ginagawa ang ceremony. Pumunta ako sa may bench na malapit sa classroom para makalayo sa ingay at sagutin ang tawag po sa cellphone ko. Yung mga benches doon ay parang square box ang style at sa gitna ay punong malalaki. At habang nag-uusap ako sa cellphone ay nakita kong may papalapit po sa akin na batang babae. Nakangiti itong ina-approach ako na parang close na close kami. Ang sabi po niya, "Ate, akala ko hindi na tayo magkikita ulit." Ayan po ang pagkakasabi niya sa akin. Sumagot naman ako ng, "Ah, talaga ba?" Yan po ang nasabi ko at patay mali siya lang ako kasi hindi ko naman siya kilala at matandaan. Iniisip ko kung isa ba siya sa mga bata kina Tita Thea at kasama naming pumunta sa school kanina. Then napatingin ako nang tawagin ako ng pinsan ni Nora. Awarding na daw at isa ako sa mga magsasabit ng medal. At pagtingin ko ay pumasok na sa classroom yung bata at nag-wave pa po sa akin. Nung pauwi na po kami pagkatapos ng ceremony at picture taking, nagsisakay na kami sa multicab. At nung paalis na kami, hindi ko na nakita yung batang lumapit sa akin. Tinanong ko si Nora kung hindi ba namin kasabay uuwi yung batang kausap ko kanina nung tinawag niya ako. Nagulat ako nung sinabi niya na wala naman siyang nakita na kausap ko. Nakita lang daw niya na may kausap ako sa cellphone.
Ikinuwento ko po yung nangyari at sinabi nila sa akin na yung classroom daw na malapit sa bench kung saan ako umupo at yung classroom kung saan ko nakita yung bata na pumasok ay yun din pala yung classroom ni Nora.
Istorya Tagalog Horror Stories.